Yo, wag mo nang singilin yung mga pasahero mo. Sagot ko na yung isang biyahe mo. Ma'am, wag na po kayo magpamasahe. Sagot ko na ang pasahe nyo.
Ah, tira, tira. Oh, sagot na ang pamasahe, oh.
Sagot ng pulis ang pamasahe nyo ngayon dahil gusto ng pulis, ligtas kayo. Yan. Boss, magkano ang pamasahe?
Presyo po.
13.
Boundary, 15.
13 pesos.
Ang ano, mag-boundary, 15.
Mag-boundary.
Pag-isa,
Boundary ng San Felipe, 15 pesos. O, sige. Yo, wag mo nang singilin yung mga pasahero mo. Sagot ko na yung isang biyahe mo. Ha? <laughs> O, ilan yung pasahero dyan? Kaliwa kanan. Ilan yung pasahero?
Walo, walo.
Walo, walo, 16 plus dalawa, 18. Oh, 18 times 13. <laughs> Gawin na lang natin, ano, 20 pesos. 20 passengers. 20 plus sa 15, magkano yon? Oh, 300. Oh, 300. Sagot ko na yung 300. Huwag mo lang sisingilin yung mga pasahero, ha. Oh, tulungan natin yung dispatcher na magtawag ng pasahero. Ano?
Bebe!
<laughs> Pag ilang jeep na to?
Pang 15.
Pang 15. Magkano bigay sa'yo?
10 lang.
10. Ah, sige. Yung 10 gagawin kong 100.
Oh, salamat.
<laughs> Tawag tayo ng pasahero, oh.
Ah, San Felipe.
Oh, dito. San Felipe, San Felipe! Ilan pa? Ilan pa yung kulang?
Ah,
1, 2, 3, 4, 5.
apat, apat.
7, 10. Apat.
Apat.
Ma'am, huwag na po kayo magpamasahe. Sagot ko na ang pasahe nyo.
Ah, tira, tira. Oh, sagot na ang pamasahe, oh.
Sagot ng pulis ang pamasahe nyo ngayon dahil gusto ng pulis, ligtas kayo.
Ah, sagot na ni sir ang pamasahe.
<laughs> Sagot ko na yung pamasahe nyo.
Tira, apat pa, oh.
Ako na niyo si ma'am. Yan. Habang naghihintay po na mapuno, bigyan ko kayo ng sticker.
Ah, dyan na, libre, libre.
Yan. Yung gusto lang.
Oh, libre.
Yung sticker. Yan po. Team Katuwang Mo. Yan. Makipasa na lang po yung iba gusto. Sticker. Sagot ko na po yan. Huwag na kayong magbayad.
Oh, wala nang bayad, ha.
Ilan pa, ilan pa ko lang.
7, 7, 3, 6, 7, 3, 6, 7, okay.
Dalawa na lang.
Wala na. Pito, pito.
Pito-pito. Akala ko walo eh.
<laughs>
<laughs> Sticker. Oh, at alis na. Oh, puno na oh. Oh, puno na.
Okay, alis na.
7, 7, 14, 15. Oh, 15 times 15.
Ah, dito na. Ah, magkano? 300. Ah, 300. Ah, yan, yan. Ah, kana. Ah, pangalan mo, boss? Pangalan mo?
Ay, po.
Jaime. O, dito na, kunin mo dito. Oh, Jaime. O, ingat sa biyahe, ha. Dahil gusto ng pulis, ligtas kayo makauwi sa bahay nyo. Ha? Eh, ingat po, ingat po kayo. Sige po.
Pang 16. Pang 16 na jeep.
Sa biyahe lang tayo, boss.
Ah, sa biyahe lang.
Sa biyahe lang.
Akala ko, sir, lahat eh.
<laughs> Sa biyahe lang. Susunod naman. Ah, swerte-swerte lang kung sino yung matapatan na jeep. Ano? Ah, ito pala, wala pang bayad, oh. Oh. Bibigay ko, 100. Oh, sa'yo naman yan.
Uy, salamat.
Oh. Ingat, ha?
Okay, salamat.
Sige.